Ayan, munisipyo ng Tantangan. Yan. Dito na tayo sa Tantangan. Ayan, papuntang Marbel to guys.
Yeah, General Santos.
Uh, Marbel, then Gensan.
Go,
All the way to Gensan. Yan.
going to Jensen.
Yan, going to Gensan tayo guys. Yan. Mabilis mag-drive yung kakambal ko. Kaya yan.
Dapat na itlog sa sala. Tapos
Nandito kami ngayon sa San Felipe. Ayan, may mga clay pot, mga clay ano.
Ano kung palit niya palit ko na.
Are, oh, atag one hundred lang. Barato lang lagi diri ko.
Dire,
Barato man dire kay dire man paghimuha sa kung sa palengke ka sa Tacurong.
dire, dire magluto, kuha ka panglutuan sa balay?
one fifty na dito sa palengke.
Tacurong, one hundred gani yung malaki oh.
Oh. Ah, may, may lutuan ka mo sa balay?
May ara ko dito isa.
Kuha tayo para may lutuan ta.
Ay, ato oh.
Ay, maliit, may, may,
Ay gamay na wala yung dako sa kubot. Way na ba na available.
oh, sa din pa may ara.
Kaya na sunahan na mo mo.
Manay na ko din ang pangliit lang.
Gamay man.
Ha?
Ah, anong,
Sa kilo pwede na. Sa kilo?
ayan guys. Ang liit.
Eh,
Maliit yan.
ito yung tamang-tama na yun. Kung medium size na wala sir ba?
Ano ni siya small?
O small?
Mm.
Hindi lang ko sa oo.
Yan guys, namimili kami ngayon ng ano. Ano yun? Clay pot na yung lutuan ba? Panglutuan ng pakbet or sinaing, ganyan. Then,
Ah, dami.
yan o, we love San Felipe. Welcome. Yan guys.
Oh. Palayok.
And guys, maraming mga,
Manang palayok, may ara ka mo dako-dako sina. Ay, turo oh.
ayun. Mm-mm.
Ayun pa oh.
Gamay ito.
Oh, baka maano ka dyan. Baka maano ka dyan.
May ara pa?
Eh, sunod pwede nyo anuhon, anong ipakin, ipakintabon daw itong itom ha pa daw na gamit. Di ba may ara ka mo sa to?
Ay, sa kadugayan naman to.
O gani pa.
Kadugayan na. Ano, wala man to ginahugasan, gina ano, hasta nag-itom.
Mm.
Amo man ni siya.
Oh, pero kay kay nagdala ako sa to. Pangit eh, hantod na hindi maano ba.
Ano, diri ta mahulog ko dira.
Yan guys. Ayan. Ito yung mga clay. Hoy, mahulog ka dyan! <laughs> May alagyan daga.
Ay, gabi.
Ayan, mga clay pot to guys. Silang gumag... Kayong gumagawa, no?
Na, kumabala na mo.
Ah. Ayan. Ganyan guys, ang ano.
Ay. Nagagmay na lang takobang.
Ah, puro may, puro may simento man yung sa, sa ano.
Oh. Na-overcook ka binitay. Dalang na.
Hindi na hindi na magkakasawan, magkakasawan.
Yara tada. Ay, hindi ah.
Ah?
Hindi ah. Hindi lang. Kasi may ara ko ito ang
Yung... Ay, ang malaki.
Daw, gabi ang kalayo yung luto siya eh.
Pangit. Parang hindi ako ano.
Yan. Wala na mga Wala na, iba na.
Nag-crack ang binatay.
Ah, nagla.
Oo. Ito be. Are, are.
Ayan guys. Guys, nakapili kami eh.
Nakapito, hindi ba parehas ng bako? Oo, eh. Ano sa ito? Ah, oo. Ano sa'yo? Madam, kamay-kamay pa dire, di man.
Ha?
Kamay-kamay pa dire.
Di ba mas maliit ng kaunti dito?
Ah, tama yan.
Mas maliit pa.
Tama?
Oh, ito, ito.
Hindi, kahit marami mo laman ito, isang kilo.
Oh, tama, oh. Tamang taklob niya.
Wala nang laman na rin, isang kilo sobra.
Ah, okay.
Isang kilo sobra laman na rin, nalasabaw.
Oh. Yung pang pakbet,
Ayo, de.
Ano ba, yung mga pinaasim, pwede man din eh.
ganun. Oo. Ayan.
Mga isang kilo laman na rin. Okay na rin.
Oh, okay. Ay, tig-
Ilan man yung madam?
Ang taklob niya, ayun pang oh. Ay, doon ko yan kinuha pa. Para mas maganda yan pang.
Parehas lang.
Ayan guys.
Ah, pwede. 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 Pwede gamay, ito lang.
Ay, bakit open? Hindi siya nag-close.
Sarado. Eh, wala, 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 wala na. Isa daw.
Yan.
Kung mali. fifty lang ni sir. one fifty.
Magkano yan?
One, at two fifty lang, ma'am.
Wala nila ito.
Ha? Small.
Parang sobrang laki naman yata yan.
Oh, mas maliit pa dyan.
Mas maliit lang ng konti. Okay guys, maraming maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, Page T V. Ingat po kayo lagi and God bless.